Ako na lang. Naisip mo ba kung ako na lang? Nag-aabang, lagi lang nasa tabi mo. Huwag kang matakot, mahulog, mayroong sasalo. Kung mapagbibigyan mo ako, ako na lang ang ibigin mo. Di ko pararanas sa'yo ang mundong magulo. Di na mag-isip ng kung ano-ano. Paano kung ako na lang ang ibigin mo? Ako na lang. Oh.
Naghihintay lang ng pagkakataon. Aminin sa'yo, mula noon ikaw ang pangarap ko. At kahit saan lumingon, subukin man ako ng panahon, di lalayo hanggang ika'y mahulog, akong sasalo. Kung mapagbibigyan mo ako, ako na lang ang ibigin mo. Di ko pararanas sa'yo ang mundong magulo. Di na mag-isip ng kung ano-ano.
Paano kung ako na lang?
Paano kung ako na lang?
Paano kung ako na lang ang ibigin mo?
Kinikilig habang nasasaktan. Pero ang surprising na comment ay merong isang grupo na nagsasabing nakakakilig siya. Pero may isang grupo din na nagsasabing ang sakit naman nitong kanta na to. Pero meron din naman na nasa gitna na nakakakilig siya pero ang sakit. Pwede pala yun na kinikilig ka habang nasasaktan ka. Siguro dahil kaya ka nasasaktan ay minsan kang pinakilig niya. At dahil nga hindi ko yung pinili, nasasaktan ka. Pero habang kinakanta mo na Ako Na Lang, kinikilig ka kasi nabubuksan yung fantasy mo na what if bigla kang piliin. Does that make sense? Kamusta ba sa inyo guys? Let me know. Is it nakakilig or masakit or both?